Mga boss, meron na naman tayo dito, ang Bajaj C T one two five, galing itong General Luna, Quezon. Ang problema nito mga boss, hindi raw maituno ng maayos yung karburador. So bagong linis yung karburador nito mga boss nung dalhin sa atin. Pero nung nilinis natin, pag andar, ganun pa rin. So ito na ang, ang nakikita ko na naman problema mga boss. Pare-parehas lang sa Barako, sa mga ganito sa C T one two five. Kasi ramdam mga boss pagkapangit ang gasolina. Kaya yun, pipili na lang kayo ng gasolina ang gagamitin nyo. Kasi tulad nito mga boss, nakailang baklas na yung karburador nito, ay ganun pa rin. Kahit i-adjust natin na one point five complete turns, ganun pa rin ang problema. Uh, laging, lagi siyang namamatay tapos biglang nagwa-wild. Kasi yun nga, yung minor niya, itataas mo syempre kasi namamatay. Pag nag-init yan, magwa-wild yan. So yun ang problema nito mga boss. Kaya yun, ta-, tinatanggal lang yung kanyang gasolina. Kasi ang gagawin ko dapat dito, itotono ko lang tapos pagdating na lang daw nila sa kanilang bahay, sa uh, papalitan ng gasolina. Ang problema, hindi ko siya maituno talaga kahit anong adjust. So ito yung kanyang laman mga boss. Nalinis ko na to ha. Pakita ko na lang sa inyo mga boss yung tumutulo na gasolina sa kanya. Uh, kapag ka tumulo mga boss, nagtutubig na siya, parang nagtutubig. So napakataas ng met, uh, ethanol content nito mga boss. Kaya ganun ang nangyayari. So ang pinaka the best talaga, tatanggalin natin lahat yung gasolina nakasalin dito sa fuel tank. Uh, gawa ng napakarami, halos full tank mga boss yung kanyang salin. So ayan, makikita, makikita nyo doon sa simento mga boss, oh. Ayan, nagku, parang tubig yung gumagapang na yon. Yun yung ano niya, yun yung nagpapapalya. Kasi hindi naman kaya sunugin yan eh, yung ganyang gasolina. Kaya ibig sabihin pangit yung nakasalin na gasolina dyan. Kaya yun, drain, drain, drain. Kasi wala tayong choice mga boss. Tapos ito, ang may-ari nito mga boss, yun, nagtitinda rin siya ng gasolina. Pa-, bali, parang tinda niya yung, yung ano, yung nakasalin dito. Kaya yun ang ginawa, uh, pagkatanggal natin ng gasolina mga boss, dinala rin niya para doon sa supplier daw niya, uh, mabanggit din niya na ganun yung gasolina na sinusupply sa kanya. So yun na nga ang, ang kagandahan ng mga boss, um, na naipakita natin na kung paano mag-testing. Uh, ganito lang yung pag-testing natin mga boss. Basta parang siyang nagtutubig, ibig sabihin pangit yon. Kung ikukumpara nyo naman doon sa mga, halimbawa sa mga branded na gasolina, hindi ganun ang ano niyan, hindi, hindi magkaaganyan, hindi siya magtutubig pagka pumapatak pa lang. So kanya-kanyang klase ng gasolina mga boss. Uh, meron namang yung iba, pag matagal na nasingawan, saka pa lang siya nagtutubig. Pero ito mga boss, segundo lang magtutubig na siya. Kaya napakahirap niyang ituno. Tapos pag Pag naitaas mo naman yung minor, napaganda mo yung minor, pag uminit siya, biglang magwa-wild. So, hindi mo talaga makuhaan siya ng magandang andar. Kaya, ayun, dinala sa atin. Tapos, uh, yun nga, uh, ilang testing natin, hindi talaga magkaigi. So, paulit-ulit lang, ganon ang ganon. Kaya, uh, sabi ko, uh, tanggalin na natin. Tapos, bumili na lang ng bagong gasolina rito para pag alis dito sa shop, Uh, maganda na yung andar, hindi na magpapapatay-patay, hindi na magwa-wild. So ito na yung binili mga boss. May binili na siya, unleaded lang yung nabili kasi wala namang premium na tinda rito sa medyo malapit sa atin. Kaya so yun, ito mga boss, oh, medyo marami talaga. So mamaya pag ubos nito, uh, isasali naman natin yung bagong bili na gasolina para doon na natin maiitono yan. Kasi hindi ko talaga ma makuhaan siya ng tono pagka itong gasolina na ito ang nakalagay sa kanyang tangke. Kasi wala eh. Uh, ganun ang ganun yung andar. Gaganda, tapos pag init, uh, magwa-wild. Tapos pag malamig, ang hirap niyang paandarin. So ganun, ganun yung problema nito. Kaya kung meron kayong mga uh, motor dyan, halimbawa, ganun ang wala kayong ginagalaw sa karburador, tapos uh, nagpapapalya, check nyo na lang yung gasolina tulad nito. Sa gasolina lang ay mag-focus at kalimitan kasi ngayon, lalo dito sa area namin, ang dami ng mga buti-buti na uh, nagtitinda. Kaya lang, yun nga, ito yung epekto. Ayan o, pag pumapatak pa lang dun sa, sa pinaglalagyan natin, nagtutubig na siya. Kaya hindi mo makukuhaan siya ng magandang performance.
Dito pa lang kayo. Ang tingnan mo eh.
Wala na. Salin mo.
Testing.